Ngayon guys, andito na ako sa may hagdan. Paakyat ako doon sa kwarto guys, sa taas. Dinala ko itong food warmer pala para ilagay ko dito yung mga naluto na tortang uyap or alamang guys. Dito sa kwarto. Ah, gipangpatong na guys. <laughs> Dira ang mga torta gipangpatong kay may iring adtos gawas. Oh. Dalhin natin dito ang torta. Uyap, uyap. Oh. Para may sara siya sa lalagyan. Eto pa. Kakayanin ba ng powers ko? Yes. Ay, huwag kang mahulog. Tortang uyap. Hala, nasa siya tito diri ay. Nasa siya tito. Ay, tito here.
Unsay dito no? Unsay na dito ba?
O titod.
Ah, di ba? Inga na bangko.
Kani gani. Wow, naka-sunglass pas. Yan. <laughs> Spaghetti pababa. Ngayon guys ay magluluto naman yung kapatid ko ng spaghetti. Snack namin to guys. Orange na orange.
Dito isa ko. Isa, isa, isa.
Isang kilo na na siya, Len? Oh,
Ini kay ako ano.
Half kilo di ay.
Birthday Aisa.
Naya pag ukay Len kay. Makuyog tong ko ah.
Si Aisan, sige, video.
Yeah. Sa maglaway ra gud ang video. Spaghetti guys, luto na. Kain tayo guys. Mga unta ninyo, mang snack ta ninyo. Masarap ang spaghetti. Nag-aso-aso pa ang spaghetti pababa, pababa, pataas.
Isa na cellphone. Ito na lang ang kuan mo yung ako.
Magunsa mo? Bia, magunsa mo?
Ila na to tanan.
Nay ipapalit og kuan para sa barbecue sa ko.
Ah, mamalit mo.
Hulo, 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 hulo. Hulo, hulo. Hulo, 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 hulo.
Guwapo.
Kisa na siya, Katsman?
Poker.
Oh, copper sa na.
Anak na sa ero na lang manoy.
Ah,
Kita na nga sa manoy.
Ito'y pa na sa pag ninyo. <laughs>
Tumara bed.
Maka
Butin niya.
Naman ang iyo.
Ay! Ay! Panig tubig.
Jugol. Dire jugol. Dire.
Yabag mga ero ah, oy. Mangigi man na oy.
Isa mong iro ilo.
Pakinsa na Kratsban?
Anak ng Randy.
Dili.
Laman na.
Ah, ila nang manang.
Kaluoy.
Tabangan. <laughs>
Jogola.
Aman ta.
Jogrog.
Ito guys, nandito kami ngayon sa bahay ng isa kong kapatid guys. Ayan, si Manang Lorna. Dito ako guys, kasi manghingi na naman ako ng dahon ng guyabano. Maliit lang yung puno ng guyabano nila dito guys. Kaya konti lang pud ang ako ang kuhaon guys, ang kukunin ko. Ayan, tinitingnan ko pa yung mga dahon niya guys kung may makukuha pa ba ako. Nung makita ko na may mga tumubo-tubo na sa mga dahon niya, naka-ready na nga yung aking lalagyan. Kaya sobrang thankful talaga ako guys dahil may mga puno dito sa mga guyabano. Malapit lang guys. Nung last time na umuwi ako dito sa bukid ay nakadala rin ako ng kunting mga dahon-dahon guys. Malapit lang ito sa bahay namin. Malakad lang siya guys. Ayan, nanguha na nga ako ng dahon guys, ng mga dahon ng sabana.
Ayan oh, ipinakita ko nga sa inyo. Ayan, may naka-video na ako dyan guys. Yung pamangkin ko, naka-video siya sa akin guys. Nakiusap ako sa kanya na videohan niya ako habang ako'y nangunguha ng mga dahon. Ayan na nga yung sinasabi ko guys, yung mga dahon ng guyabano. Kasi nga guys, ilaga ko yan para mainom ko yung ano niya guys, yung nalaga niya, inumin ko yun para maano ako guys, mapanggamot siya ba? Panggamot ko guys. May nakapagsabi kasi sa amin na pwede yang ilaga yung mga dahon ng sabana or guyabano. Kung sa Bisaya pa, mga udlot, pero hindi siya mga udlot guys. Medyo may mga dahon-dahon lang na bata-bata pa ay iyon ang mga kinuha ko guys para malaga at mainom ko. Ay parang ang uwi ko. <laughs> Hahaha. Ayan na nga guys, nagpaikot-ikot na nga ako dyan habang nakabidyo naman yung pamangkin ko. Mga konti na nga lang yung mga dahon dyan pero kinuha ko pa guys. Nananghid naman ako kay Manang Lorna. Nagpaalam naman ako sa kapatid ko guys na kukuha ako ng kaunting mga dahon-dahon para madala ko sa syudad, doon sa Mandaue. Ayan guys. Ayan yung mga dahon-dahon. Mga bata-bata pa yan guys. Parang ako lang, char. At yan na nga lahat guys. Tapos na ako manguha. O diba, makadala na pod ko ani. Ito guys, sorry sorry kadiyot. Dito sa bahay ng pinsan namin guys. Ano kayang pinag-usapan nila doon, oh?
Na. Uli ko eh. Uli sa ko man ako. Magbasket na.
Ta, basket asan yung bola?
Busy naman yung mga kabataan dito sa likod ko guys. Yan yung mga pamangkin ko, pamangkin, pamangkin, pamangkin. O, di ba? Ang dami guys. Mga pamangkin na yan ang nasa likod ko. May mga pinapanood silang mga movie guys. At ako naman ay nakaupo sa harap nila. Alam siguro nila na naka-video ako, kaya ayun. At lumipat na nga ako dito sa may puno ng kamyas. Alam niyo ba yung kamyas guys? Masarap yan. Nanguha pa nga ako dyan ng mga kamyas guys. Kahit maliit pa guys, kinain ko talaga guys. Ayan. Kinain ko yan guys. Napakasarap niyan.
Kahit mga maliit pa siya guys, masarap na masarap. Ganyan talaga ako guys, kapag lumalapit ako sa mga puno ng kamyas ay mangunguha talaga ako guys. Kukuha talaga ako kahit na mga ano lang guys, dalawang piraso, mga tatlo, ayan. Basta makatikim lang ako ng kamyas. Ano kasi ako sa mga asim-asim guys, ayan, matakaw kasi ako sa mga asim-asim. Kaya ayun, nanguha na nga ako kahit mga maliit pa guys. Hindi naman nagalit yung kapatid ko. Ayan, nanguha talaga ako guys. Sobrang masarap yan guys. Hindi pa siya masyadong maasim kasi bata pa siya guys. Linghod pa siya, sa Bisaya. Maliit pa. Andyan naman yung isa kong kapatid, oh, yung mga pamangkin-pamangkin ko nasa likod pa. Ako, busy naman ako sa kakukuha ng kamyas. Ayan, oh. Pakita ko pa talaga sa inyo, oh. Ayan. O, diba? Masarap guys. Walang asim yung mukha ko dyan. 100% walang asim yan. O, diba? Masarap talaga yung kamyas guys. Hindi siya maasim. Pagkatapos naman ay umalis na agad kami.
Siksik kayo ko.
Pakita na ko balik sa inyo ang mga dahon sa sabana guys, oh. Dahon ng guyabano. At meron din kaming tambis dito guys. Oh, napakasarap.
Daghan ng tambis, oy. Wow, tambis. Naay talong. Lo, kalami sa tambis.
Mag-drive kag motor, ayaw pag diretso-diretso, magduka kag mag-drive kas motor.
Buang ay.
Klase?
Murado kayo. You did a great performance last night.
Wow, sana all.